Hi guys! Nagluto day ko og kuan, guys, kanang manok ba? Kanang manok nga litson manok. Nagpalit sila litson manok. So kay di man ko kakaon litson manok kay parte man ang parata. So akong gihimo, nagkuha lang ko katong laman-laman niya. O tong laman, tapos ako siyang gawing sabaw, soup. So akong ihalo sa ako ang soup is sayote at saka malunggay. So ang nahitabo, guys, ipakuha nako akong anak og malunggay. So ang gikuha ra pod kay porte ra pong gamaya. Tulo ra kadahon. So mao ra ni siya oh. So may na lang ni maglangoy-langoy sa ato ang sabaw. Unya, mao na ni ato ang sabaw nga giluto. So mao na ni, guys, ang ato ang giluto nga chicken soup. Oh, ato na ning ihulog ang malunggay, pero ang ato ang chicken, atong sabaw kay walay bell pepper. Kay nahutdan kog bell pepper niya, layo kay tindahan dere, ang layo-layo ng tindahan. So lagyan lang nato siya ng kuan, herbs kani oh. Tawag ani kay basil o sa amo ani sangig or bawing. So para mohumot siya kay wala man tay tanglad. So ihulog na nato ni ato ang kamunggay nga gamatoy kaayo. Kunting malunggay lang. Ang dami-dami kong malunggay, but ito lang ang kinuha ng anak ko. Ano ba yan? Tipid sa malunggay. Habang yung malunggay ko ang dami-dami. So tinimplahan ko na to. Di man ko makakaon ng chicken na ayun ka na oh. Di ako makakain yan kay sobrang alat niyan. So ang ginawa ko, kumuha lang ako ng mga laman-laman at sinabawan ko. So ayan guys, ang ating sabaw, chicken soup. So tikman na natin ang ating sabaw. Humot. Bango, mabango yung ano, basil. Ano ba yung basil? Yung sangig ba? Sangig, sangig or anong tawag diyan? Ibang salita diyan, bawing. Sarap. Sarap. Kahit hindi maalat at walang bitsin, masarap pa rin. Kasi nasanay na yung panlasa natin sa matabang. So, solved ng ulam natin, guys. Kung sila may manok na ano ba daw, litson manok. Kakaon gyapon kog litson manok kay ako man gisabuan. Oh, mga unta ninyo guys, kain tayo. Ayun oh. Dinala ko talaga yung kaldero. Ayan, ito yung soup natin. Kain tayo. Oh, yung kanin na to. So, mga unta, kain tayo guys. Kay pagkatapos nito, manood pa ako ng palabas. <laughs> Manood pa ako ng palabas kasi malapit na matapos yung Falling Heart ba yun? Falling Star ba yun? Kain tayo. Ampo sa ta. So, tapos na tayong mag-ampo. Kain na tayo guys. Sarap ng sabaw.
Dito ako kumakain lagi sa bangko na to. Kaya hindi ako, ayoko dun sa may lamisa. Dami kasing mga nilalagay, pinapatong. Kaya masikip, mamaya i-arrange ko yun. Ang atong kanon, yung kanin natin bahaw. Hindi na ako nagsaing kaya ang dami-dami kong kanin. Natin yung sarili natin kasi bata pa tayo. Hindi pa tayo umabot ng senior. Hindi pa ako nakakita ng apo ko. 53 na ako pero wala pa akong apo. Kaya gusto kong makakita ng apo ko. Kaya mag-healthy lifestyle tayo. Uy, Chi, kaon na, Chi. Kaya ang lechon manok na to, Chi. Kaon to sa iring. Iring din mo sentensya ato ron. Kain tayo, guys. Pag mayaman kumakain, ganun ang mayaman kumakain, no?
Ginagawa mo.
Init. Pag ang mayaman kumakain, sinabi ko sa anak ko, pag nandun ka na sa UK, pag kumakain ka, ganun, no? Ganun. Huwag mong ibuka yung bunganga mo. Kasi dito sa atin, okay lang pag kumakain tayo na ganyan. Nung bata pa kami, tinuruan kami ng ate ko. Yung ate ko, sinabihan kami na pag kumakain, wag daw ibuka yung bunganga. Yung ganun na ba? Kasi dati pag kumakain kami, ganyan lang, oh.
Ganyan. Kaya tinuruan kami kumakain na yung parang formal ba? Pag nasa mga tao ka, kasama mo yung mga tao, ganyan ka kumakain. Kaya natanim yun sa utak ko na ganyan. Pero ang pagkakamali ko, hindi ko tinuro sa mga anak ko. Kaya nasanayan nila kumakain na ganyan. <laughs> Parang nagmukbang ba? Pag nagmukbang, ganyan yung mamukbang. Parang baboy. <laughs> Huwag mong ibuka yung bunganga mo. Ganyan daw yung kumakain, yung desenteng pagkain ba. Kahit hindi disente yung kanin, pagkain natin, pero yung bunganga natin, disente. Ganyan. Mag alas 9 na, guys. Papanoorin ko yung pinapanood kong palabas na Thailand. Maganda na kasi patapos na. Thank you for watching.